Hello guys, ayan, mag-unbox po tayo ng ating parcel. Medyo kinakabahan ako kasi parang durog yung lalagyan niya guys. Pero check natin. May nakatatak naman po dyan. Sana okay siya guys. So yung order natin is kiluhan. Pang 100 kilos siya guys. Sana hindi basag. Makapal naman yung kanya, bubble wrap niya, pero yung karton niya guys, pit-pit. Para makita. Nako, nako. Yun guys, oh, yung karton niya. Pit-pit. Bigat. Sana naman hindi basag guys. Ah, yung kanya. Paglagayan. Yeah. Charan, hindi mabasag. Yan yung roskas niya. Ah, hindi naman yata basag guys. So ayan, 100 kilos yan guys, para pangbili natin ng mais. Okay. Okay naman yata. Lock lang natin to. Ano to? Ano ba yan?
Ah, dapat doon. Ayun, guys, okay na. So, good siya, guys. Tapos, ano ba to? Ito yata yung wala siyang, para saan to? Nakalock. Ito yata. Eh, may kon siya. May lock. Maganda sana yung merong adjustan, guys. Ay, nila-lock na pinipihit. Ito wala. Check natin if okay siya. Okay. So, kabit lang natin to. Kung matibay naman siya. So, makakabili na tayo ng mais, guys. Hirap kasi pag namimili ako, walang kiluhan. Tapos, yung kilo ko is 10 kilos lang. Hirap. Okay guys, good siya. Hindi ko alam kung nasaan yung lock nito. Pero man dito meron ko ano. Para saan to? So, matagal ko nang inaantay ito, guys. <laughs> Ilang araw na. Kasi need ko talaga. Okay guys. So, wala siyang sira. So, thank you.